Gusto mo ba na ikaw ay tatawagan niya ngayon mismo? Lalong-lalo na kung matagal na kayong hindi nag-uusap na dalawa. Dahil sa maliit na bagay ay palagi niyong pinagtatalunan at palagi na lang kayong nag-aaway na dalawa. At nauwi ito sa hindi pagpaparamdam ninyo sa isa't isa. At ngayon, sobrang miss mo na ang partner mo at gustong-gusto mo na siyang makausap ngayon mismo. Pwes kung gusto mo na makapag-usap kayong dalawa at ikaw ay tatawagan niya ngayon mismo, ay gawin itong ritual na ibabahagi ko sa inyo ngayon. At palagi ko itong pinapaalala sa inyo na dapat one hundred percent ang paniniwala nyo sa mga ganitong pamamaraan. At dapat palagi kayong positibo sa paggawa nito. At itong ritual ay pwedeng gawin sa kahit na anong araw o oras na gusto mo. At kung sakaling bago lamang napadaan sa channel na ito, ay huwag niyo pong kalimutang mag-subscribe at pindutin ang notification bell para palagi kayong updated sa mga bago kong videos. Ang gagawin mo lamang ay kumuha ka lamang ng kandila. Puti o pula na kandila ay pwedeng gamitin. At pagkatapos, ilagay mo ito sa harapan mo at sindihan mo ito. At habang nakasindi yung kandila, ay maghanda ka rin ng papel at panulat. Isulat mo sa papel ang pangalan at apelyido niya ng tatlong beses. Dapat alam mo rin ang tunay na pangalan niya. At kahit ano paman ang gawin niyo na ritual, ay importante po na alam mo ang totoo o tunay na pangalan ng target. At pagkatapos, isulat mo sa baba ng kanyang pangalan ang contact number niya o kahit na anong contacts na meron ka sa kanya, ay isulat mo ito ng isang beses. Isulat mo ang pangalan at apelyido niya ng tatlong beses at sa ibaba ang contact number niya ng isang beses. At pagkatapos, kunin mo ang kandila na sinindihan mo at patakan mo lamang ang pangalan at apelyido niya at yung contact number na sinulat mo. Patakan mo ito ng kandila kahit ilang patak ay pwedeng pwede po. At pagkatapos mo nang mapatakan ito, pwede mo nang ihipan ang kandila at tupiin mo na ang papel. At kung pwede itong ilagay sa likod ng case ng cellphone mo ay ilagay mo kung sakaling magkasya po ito. At kung hindi mo naman ito malagay sa likod ng case ng cellphone mo, ilagay mo lang ito sa bulsa mo. Pwede mo ito ilagay muna sa plastic o ziploc kung meron ka at saka mo dalhin ito kahit saan ka man magpunta. At panigurado ngayon mismo ikaw ay tatawagan niya. At wala na po kayong kailangan pang banggitin o ibulong na spell, basta gawin itong ritual na tama ang pagkagawa mo. At itago itong ritual o ilagay ito sa likod ng case ng cellphone mo hanggang kailan mo gusto. At eto muna sa ngayon, maraming salamat po sa panunood. May God bless us all.